Abay maganda nga kunin ng Lakers ang player na ito at saktong-saktong partner nga daw ni Luka Doncic. Well, I think alam nyo naman na ang team ng Lakers abay hindi pa nga tapos sa kanilang ang pag-i-improve sa kanilang team. And actually, di ba si Andrew Wiggins naro-rumor din sa kanila. Pero ang problema lang ng Lakers kay Andrew Wiggins ay masyado ngang mataas ang asking price ng Miami Heat para nga sa kanya. Gusto nga nila ng role player, a young player, and then pati na nga rin daw ng first round pick. And basically, ang Lakers ay tumanggi nga dito sa asking price na itong Miami Heat nang dahil sobrang mataas nga ito. Tapos hindi rin nila gusto na itong si Andrew Wiggins ay medyo nasa thirties na nga and past his prime na. Ang gusto nga ng Lakers ay yung mga players na kamatch na edad na itong ni Luka Doncic para match ng timeline. At hindi nga rin masayang ang kanilang mga valuable assets na kanilang ibibigay. Kaya nga ngayon ay pumasok sa Lakers rumors itong ang player ng Portland Trail Blazers na walang iba kung hindi itong si Toumani Camara. Balita nga sa atin dito, Lakers trade rumors, Dalton Knecht for Toumani Camara could be possibility. And well, eto nga si Camara is a very talented three and D wing dito nga sa N B A. And actually, ka-archetype niya nga itong si Andrew Wiggins. Kumbaga ganun din ang kanyang playstyle if not better. And actually, panoorin na lang natin ang kanyang mga defensive highlights para nga mas makilala nyo siya kung gaano nga siya kagaling.
Six assists for Scoot to go with a thirty-three.
There you go.
Batted away. Rally here to within seven after trailing by as many as sixteen.
Look at Toumani.
Oh!
Oh, Toumani.
Camara fouls. Jones comes to it. Camara.
Just when you think that O K C might be squeezing some momentum, Hartenstein blocked on the back.
Zubac played it really well, but D A still got the ball. Oh, hold on.
Oh, Camara!
Says John Randle.
Oh, he says John Randle all the time.
More than he says Julius Randle, and he catches himself.
Yes, yeah, yes.
Somebody smaller trying to deal with D A. That favors DeAndre every time.
Kevin Durant here broke.
Jalen Duren boards it. Cade has it. Hardaway.
So basically nga, a defensive monster ito nga si Toumani Camara. Talagang matinik at malupit sa depensa. Tapos ang maganda pa niyan, abay he can play offense. Nag-average nga siya ng eleven points per game last season para nga sa Portland Trail Blazers. So siya nga basically isang magaling na two-way player. At ang maganda pa dyan ay twenty-five years old pa lamang itong si Camara. So definitely meron pang panahon para mag-improve at mas mahasa niya pa nga itong kanyang already elite skills on the defensive end. So kaya nga ngayon ay pinag-iinteresan ng team ng Lakers na kunin itong si Toumani Camara from the Portland Trail Blazers. Gamit-gamit nga daw yung asking price ng Miami for Andrew Wiggins. Kumbaga magiging mas worth it nga yung ganong kadaming assets kung itong si Toumani Camara ang kanilang makukuha instead of Andrew Wiggins.
At kung sakaling mapapayag nga neto ni Rob Pelinka ang team ng Blazers na i-trade itong kanilang magaling na three and D young player, abay siguradong perfect player nga siya for Luka Doncic. Imagine itong ganitong klaseng three and D talent, two-way talent, kasama itong si Luka on the court. Talaga nga namang malaki may benefit niya dito kay Luka pati na rin sa team ng Lakers. Anyways, ano bang masasabi nyo dito? Inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.